AngelLocsin, magbabalik na nga ba sa telebisyon? Kamusta mga kaibigan? Ngayong araw ay tatalakayin natin ang isa sa pinakasikat na artista at kilala sa kanyang humanitarian efforts na si Angel Locsin. Sa matagal na panahon ng kanyang pagkawala sa social media at pagtatago sa publiko, muling bumabalik sa atensyon ng mga tagahanga si Angel Locsin. Ang tanong ng marami, magbabalik na nga ba sa telebisyon si Angel? Isa sa mga kaibigan ni Angel na si DimplesRomana, ay madalas tanungin tungkol sa kasalukuyang kalagayan ng aktres. Sa isang panayam noong January fifteen, twenty twenty-four, sinabi ni Dimples na kahit siya ay na-miss si Angel, wala pa ring anumang update tungkol sa aktibidad nito sa showbiz. "Wala pa po," sabi ni Dimples nang tanungin kung mayroon ng anak si Angel pagkatapos ng kasal nila ni NeilArce noong August twenty-one, twenty twenty-one. Pero kahit walang masyadong nababalita tungkol kay Angel, sinabi ni Dimples na masaya at maayos ang buhay nito ngayon. Hindi siya lumalabas pero nandito lang siya sa Pilipinas. Okay naman po siya, very happy siya. I saw her, she felt very light, pagbabahagi ni Dimples. Dagdag pa niya, nagkukulitan kami, kumakain kami together. Nakikita niya ang mga bata kasi kapag dinadala ko yung kids ko. Isa sa mga natutunan ni Dimples mula kay Angel ay ang pagpapahalaga sa personal na buhay at trabaho. Ayon kay Dimples, naturuan niya ako na hindi lahat ng magagandang bagay na nangyayari sa buhay mo has to be posted online. Sa kabila ng kanyang pagiging private, tila nagiging inspirasyon si Angel para maging mas bukas si Dimples sa kanyang buhay. Tuloy, natutunan ko na ako rin, for example, parts of my family life I don't post online anymore, pahayag ni Dimples. Hindi rin itinatago ni Dimples na ito rin ang nais gawin ng kanyang non-showbiz na asawa na si Boyet Ahmia. Nirerespeto ko naman yon kasi ayoko naman na, yung parang because I am the artista, parang automatic na sina Boyet will have to adjust to my lifestyle. Sa pagtatago ni Angel sa social media at pribadong buhay, mukhang nagiging daan ito upang mas maging maligaya at maaliwalas ang aktres. Sa kabila ng mga tanong tungkol sa kanyang pagbabalik showbiz, mas nakatuon si Angel sa kanyang personal na kaligayahan at pagpapahinga. Kahit na hindi pa sigurado kung kailan siya babalik sa telebisyon, tila mas nagiging inspirasyon si Angel sa kanyang mga kaibigan na mas pagtuunan ang sariling kasiyahan at kaligayahan. Samantalang naghihintay ang mga tagahanga, abangan natin kung kailan talaga babalik si Angel Locsin sa kanyang pagganap sa telebisyon.
Sa kabuuan, masasabi natin na si Angel Locsin ay nagbibigay inspirasyon hindi lamang sa kanyang mga tagahanga kundi maging sa kanyang mga kaibigan tulad ni DimplesRomana. Bagamat tahimik sa social media at pribado sa kanyang personal na buhay, naging halimbawa siya ng pagpapahalaga sa sariling kaligayahan at pagiging totoo sa sarili. Napagtanto natin sa pahayag ni Dimples kung paano natutunan niya mula kay Angel ang halaga ng pribadong buhay at pagtanggap sa mga personal na desisyon. Ang kanyang pagtatago sa mata ng publiko ay nagbibigay ng mensahe na hindi lahat ng aspeto sa buhay ay dapat ipinapakita sa social media. Sa huli, bagaman marami ang nagtatanong kung kailan siya babalik sa telebisyon, mas nakatuon si Angel sa kanyang personal na kasiyahan at pagpapahinga. Ito'y isang magandang paalala na ang mga nagpapasya sa buhay ay mas dapat na nakabatay sa sariling kasiyahan kaysa sa hinahanap ng ibang tao. Ang kwento ni Angel Locsin ay nagbibigay diin sa kahalagahan ng pagbalanse sa pribadong buhay at propesyonal na karera. Hindi lang siya isang magaling na artista kundi isang inspirasyon sa pagiging bukas, totoo sa sarili, at pagtahak sa landas ng kanyang kasiyahan. At yan ang ating kakaibang kwento para ngayong araw. Salamat sa pagtambay sa ating channel. Kung nagustuhan mo ito, don't forget to hit the like button, mag-iwan ng comment sa ibaba, at syempre, mag-subscribe para sa mas marami pang kaganapan sa hinaharap. Maraming salamat ulit sa pagiging bahagi ng ating growing community. Hanggang sa susunod nating pagkikita. Mag-ingat po tayo lagi. Mabuhay!